na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa PORAC. Na ako raw ang may-ari ng lupa. Yun ang gusto ko malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Ngayon, kasi po gusto kong pat patunayan dito sa hearing na ito, na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang lupa uh, um, lupang 10 hektarya dyan sa Pogo yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede akong mag-resign bilang senador. Um, dako naman tayo sa PAOK, uh, you Cruz. Pwede nyo po ba naman kami bigyan ng broad update sa investigation nyo doon naman sa uh, Porac bago uh, bago ko bigyan ng first crack at the question si Sen Lito dahil nagreserve sila kanina na unang magtatanong tungkol my, sa Porac I, I investigation I refer to Dr. Kasho na. All right, Dr. Kasho, you have the floor po. Broad update doon sa Porac investigation niyo. Uh So far, ma'am, madam chair, the honorable senators, we have identified uh, 14 persons of interest. The one that was intercepted at the Davao International Airport last Sunday, June 23, was one of our persons of interest. Uh, Ms. Xiang Ji is also known as boss Jinga. She is the female uh, manager that handles most of the sexual trafficking and the labor trafficking uh, operations of Lucky South 99. Together with her husband, alias Jake, we were able to intercept them. And thank you to BI for their uh, prompt response. Uh, they were flown back to Manila and they are now at the BIWF, the Bureau of Immigration Warden facility in Bikutan. Also, we have in our custody uh, 13 of those uh, persons of interest, ma'am. And they have been identified by our uh, witnesses' complainants, who, by the way, are numbers in four. Uh, by the way, the witnesses' complainants, ma'am, are the same individuals that were rescued uh, from June 4 until June 7. So, uh, on the basis of the testimonies of two of these four complainants, we would be able to file by tomorrow charges of kidnapping and serious physical injuries against two of the identified perpetrators. The rest of the perpetrators, ma'am, honorable senators, have been identified as part of the syndicate that does the labor trafficking aspect, the torture aspect of Lucky South 99. So we expect, ma'am, a filing of, uh, yun nga po, uh, kidnapping and uh, serious physical injuries by tomorrow or at the very latest, Friday. Uh, that's for now, ma'am. Uh, thank you uh, very much, Dr. Cascio. Sen Lito, uh, kung gusto n'yong tulad nung uh, minanifest yung intention kanina, mauna sa pagtatanong tungkol sa uh, PORAC investigation ng paok o ng iba pang maahensya, you have the floor, Sen Lito. Uh, maraming salamat po, Madam Chair. Uh, pasensya na po kanina. Medyo na-excite lang ako at uh, medyo nadala ako ng emosyon ko na gusto ko na kagad magtanong. Uh, pasensya na po. Uh, oh, walang problema po, Sen Lito. Hindi po pala na-acknowledge ang mga resource person natin. Pasensya na po. Uh, gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pina-personal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa Porak, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa 10 hectares na, no na tinatayuan ng Pogo sa Porak. At uh, protector daw ako ng Pogo do sa Porak. Siguro alam din ni, na naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon at saka si Engineer Uh, ah, nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair, na kami ang protector ng uh, Pogo sa Porak. Siguro na -in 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 -in. Kasi si Senator Wingat Chalya, nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakita medyo marahas, sabi mo. Pinakamarahas to, pinakamalaking Pogo. At sa, uh, ang ko lang kay Engineer uh, Glenn, Ilan ba ang building do sa ano, do sa 10 hectares na do sa porak? Uh, uh, good morning po, Your Honor. good morning, Adapter Engineer Lansangan. Please proceed. Uh, sa seguito. base po doon sa mga application namin, uh, 42 buildings po, yun nandun po. Hindi 46, ha? Huh? Hindi po. Kasi yung unang application nila po, baka na-appreciate po nila na, na, na separate yung mga buildings. Pero dun sa application po sa amin, isang building lang po yung Isang application lang, isang building lang? Isang application lang po, isang building, yung unang phase ng application po nila. Hindi nyo na-monitor kung kung ilan, hanggang 46 daw eh? Daw ah? Uh, yung po kasing application po nila, Your Honor, uh, bali tatlong phase po yan. So yung una po, yung sinasabi kong uh, Thai Court Complex, yung pangalawa pong application nila is yung 28 uh, buildings, at saka yung huli po, yung 13 uh, buildings po. Sinong original na may-ari ng lupa? Basi so, uh, base po dun sa mga... Kinatayuan ng Pogo ngayon. Base po dun sa mga application sa amin po, yung mga uh, Cruz siblings po. Ba bakit sabi ni ano, yung South 99 yata, kasosyo? Wala siyang kasosyo doon? Uh, hindi ko po alam, Your Honor. Basta yung basis ko lang po yung mga application nila na submit sa office namin. Okay. Mayor, uh, eh, Mayor Jing, may mga kasama ka rito. mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? Aseso, nandyan? Mayor uh, Kapil. And uh, alam po ng chair, mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo pumasagot uh, yung mga tanong ni Sen Lito, bibigyan daan po ng chair. So, please proceed po. Okay. Salamat po, Madam Chair. Mayor, uh, tanong Opo. ko lang. Alam mo ba kung sino yung mayari ng lupa na 10 hektarya? Apo. Uh, thank you po, Senator Lito Lapid. Uh, ang mayari po ng uh, lupa uh, sa lagi South ay ang mga Cruz siblings po. Uh, Apo, they can check on the LRA, on the title of the, uh, of the lot there. Kaya po tinatanong ito, dahil itong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa 10 hektar ang kinatatayuan ng Pogo na 46 na building. Ngayon ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila? Uh, actually, it's uh, very unfair to both of us, uh, uh, Senator. Uh, pati po ako sinasabi nila sinasabi niya na ako ang may-ari at may 50 million na uh, bahay po ako doon uh, ay categorically kali uh, denied that uh, hindi po tayo ang may-ari ng uh, lupa o uh, doon po sa kinatatayuan ng uh, Lucky south ng Pogo po hindi po kayo ang may-ari uh, senador Uh, Yun ang gusto kong malinawan po dito na ako wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, uh, tuwing magkikita tayo, pamisan-misan siguro, kumisan isang taon, di tayo nakikita bilang naupo ka ng Mayor. Misan, nakikita tayo ang mga intention mo sa PORAC ay napakaganda. Thank you, po. Nangangarap ka na maging city ang PORAC after five years. Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap ko rin dahil tiga PORAC din ako. Ngayon, kasi po gusto kong pat patunayan dito sa hearing na ito na po, wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang uh, um, lupang 10 hektarya dyan sa Pogo yan Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede akong mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. Tatlong taon ako naging vice governor ng Pampanga, tatlong terms ako governor ng Pampanga, paging tatlong terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging, four, kung mapapala din ako, sa 2025, Madam Chair, magiging port na ako dito. Pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ako po ang pangalan ko rito. Kasi masyado na akong na, ano, na involve. kasi lahat po ng nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi akong tinatanong, may involve ka, may involve ka ba sa Pogo, sa Porak? Para manapakasama napakasama ng image ng Porak ngayon, Mayor? Kaya saan na pag natin ng Porak? Tiga doon din ako eh. Misan nga nasasabit pa nga pangalan ng dating gobernador na si Baby Pineda, ngayon vice governor siya. Alam ko, nag-hearing na kayo doon sa Kapitolyo sa probinsya. Opa. Tapos, nasasagot, uh, na, na involved din dito si Presidente Gloria Macapagal-Arroyo, protector din ng, daw ng Pogo sa PORAC. Ngayon, sabi ko nga, sino mag-i-invest ngayon sa PORAC? Ang sama-sama ng pangalan ng PORAC ngayon. Sana, Mayor, ako'y nananawagan sa'yo at malapit, ah, dahil tigaroon tayo doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng PORAC. Kasi pag may nag-invest doon, nagtayo ng building, ang sasabihin nila kaagad, pogo yan. Dahil porak. Parang yung bamban. Tarlac. Ganon din po. Ang pangit ng imay po ngayon ng, ng dalawang bayan na ito. Tarlac at saka pora. Magkatunog pa naman. Di ba? Pero karamihan ng bamban, karamihan ang kapampangan. Lalo na sa porak. Yun po kasi ang inaalala na natin dito. Nagsisimula na po ang mga investor do sa PORAC, doon sa Ayala. Doon na rin po yung Miriam College na wag na. Eto, nahaluan po ng uh, Pogo. E medyo sumasama po ang ating, uh, sumasama ang image natin, Mayor. Kaya, okay. ang, ang pakiusap ko sa iyo, linisin mo ang PORAC. Siguro, sagutin mo lahat ng mga katanungan dito, mga kasama ko, Senador. Sana masagot mo at saka si Engineer. Engineer Glenn, alos tayo rin magbubungguan doon sa, tara, uh, sa porak. Magkakaisa tayo doon, magkakaibigan tayo. Sana masagot mo. Ha? Yun lang po, uh, Madam Chair, maraming maraming salamat po. At saka nananawagan din po ako sa uh, NBI. Ito pong vlogger na ito eh. Meron, kinakuha ko po itong record nito sa NBI. Siyam ang kaso niyang libel. Sa siyam na ito, anim po ang may war warrant. Kaya nananawagan po ako kay kay Jaime Santiago, director. Sana pagtungunan niyang pansin nito dahil sumusobra na po itong taong ito. Tira ng tira kahit walang alam, walang kasalanan. Tulad ko, ni wala akong alam dito. Tsaka bira po akong bira po akong matin ng mga hearing na ganito eh. Kung di lang ako na involve dito, siguro wala ako dito ay eh, pagpasensyahan niyo na po kanina excited ako nadala po ako ng emotion madam chair maraming salamat po sa big nyo ng ng panahon at uh, sana maimbestiga ang tunay na may sala dito sa porak po